Sa iyong mga makina. Baka meron kang barena dyan. Welding machine, baka naman doon tumatama yung talsik natin. Makakasira po yan. Ang ating angle grinder, yan ang isa sa pangunahing necessity. Halimbawa, mag-welding tayo, di ba? Ang unang-una mong gagawin, kuha ka ng bakal, ikakat mo sa project na kailangan mo. Ang pangkat natin, ito. Bukol-bukol. Pwede mong isander, pwede mong pagandahin. Yan din po ang ginagamit ng mga nagmamarmol, mga karpentero. Pwede na siyang pangliha, pantanggal ng kalawang, pamputol ng tiles. Masyadong useful po ang isang angle grinder. Sabi nga nila, versatile ang isang angle grinder. Marami kang mapaggagamitan at kung may nakalimutan pa ako, i-type nyo sa ating comment, okay? And ano naman ang mga don'ts na dapat natin i-consider sa paggamit ng angle grinder? Dapat unang-una, yung ating guard, wag nating aalisin. Marami matitigas ang bala na kay kung ano yung matigas, di ba? Matigas ang ulo. Kasi <laughs> pagka inalis mo yan, halimbawa palagay na marunong ka, maingat ka, ang tagal mo na. Pero may nakatulong ka na hindi marunong masyado, pinagamit mo. E paano kung mabasag? Itong ating cutting dish, matibay yan sa ganyan. Halos lahat ng bakal kaya niyang putulin. Pero sa ganito, mahina yan. Isang ano lang, isang kamay lang. Please, mag-subscribe na po kayo sa ating channel at pakiclick na rin po ang ating notification bell.